Transformation. Mapagpalang araw mula sa, ah, maligayang araw mula sa pinagpalang Marinduque. Kumusta? Magandang umaga mga kababayan. Kumusta po kayo? Aba, eh, napakaaga ng uh, uh, panahon. Napaka, napakaganda ng panahon sa napakagandang umagang ito ng uh, Sabado. Kumusta po kayo? Mga kapamilya, mga kalalawigan, mga kamoryon. Napaka palad, ano, napaka pinagpala talaga ang Marinduque, ano po. Yan, so, hi sa lahat ng uh, mga taga, lahat ng Ray de Luna, Ate Jinky, Ray de Luna at pamangkin na si Calvin Ray de Luna, dyan sa Uno Buenavista, Marinduque. De Luna, Reginald Reggie, good morning. Hilda Pineda, good morning. Sorry, ano? Oh, magandang umaga. Magandang umaga po mga kababayan nating Marinduqueño. Kumusta po kayo? Napakaganda ng uh, panahon. Good morning po sa inyo. Good morning kabayang Rolando de Paz Galio. Kumusta po kayo? Ang linaw ng dagat, oh. Pero pristine, oh. Sobrang pristine. Pristine ng dagat. Oh. Napakalinaw. Yan. So, napakaganda. Hi, kabayang Hilda Pineda. Kumusta ikaw? Oh, liwanag ng dagat, oh. Panalo.
Yan, meron parang ano dito. Ah, yan ay Mount Malindig, oh. Mount Malindig. Kumusta po kayo mga kababayan? Ang ganda naman ng ating lugar ngayon sa kasalukuyan. Yan. So, kalma ang dagat, oo. Oops! Kalma po ang dagat, oh. Good morning, Emmy Badon. Augusto Mascariñas Hisuli, magandang umaga. Naway lahat, paring Myong. <laughs> Yan, good morning, kabayan Drew. Ah, si paring Drew pala ito. Hello mga kababayan from this beautiful place dito sa Marinduque. Welcome at magandang umaga po sa ating vlog. Ako si D J Myong at ito po ang ating napakagandang Marinduque. Yan. It's a beautiful, beautiful scenery here. Yan. Good morning po. Ayan. So, tignan natin ang lugar natin. Dapat ay. Yan. Yan. Hi, kabayang Carmela Monteras Morales. Good morning po sa inyo. Yan. Oops. Kita natin. Watching from San Francisco, California. Good morning. Wow, miss ko na ang beach dyan. Keep safe. Good morning, Letty Ribamonte. Nanonood. Napakaganda. Napaka-pristine. Pristine ang lugar. Yan. Ito ang Mount Malindig ho yan. Ayan, Mount Malindig. Hi, kumusta po dyan sa San Francisco, California? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Good morning po. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lagay ng panahon dyan sa inyong mga lugar? Dito.